Ang trending karon mga day, kining ga birthday sa iyaha nga anak, unya ang ending, sila na noon nga pamilya, wala nakakaon. <laughs> Sila pa nahimong dautan sa mga bisita, kay ano kuno masipa mo picture picture. Picture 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 picture, gipanggutom nami. Ang problema pagod mga day, ang nagreklamo base sa akong nabasa didto sa iyang statement nga gipost, ang dili pagyud mga imbitado. <laughs> Asa man intawon mo nanguhag kusog? Ma'am Tiaw, og ako'y tagbalay pamuspusan ta mo. <laughs> Dili na kayo mo invited. Kamo pa dyo'y magbuot-buot. Unsay himuon sa pamilya. Kay mo ni ang sitwasyon gyud. Siyempre kay birthday sa bata. Panalag sa na mag-birthday. Usa sa usa ka tuig. So nindot mo nang natay hulagway-hulagway, picture documentation. Mao man ay pinaka-importante sa tanan. Miskag unsa nga okasyon. Kasal, anniversary, bunyag, unsa pa na mga espesyal nga okasyon sa atong kinabuhi. Kana man kung picture ang magpabilin sa tanan. Maghatag man na nato og nindot kaayo nga memorabilia ang mga picture. Ang mga lechon, mga pagkaon, tanan malimtan man na oy. Kana kong mga happenings. Ng picture-picture nato, kung sa atong mga nangaandam, muna'y maghatag nato og dako kay nga kalipay. Nagkaron, nadividendo man ang iyaha nga selebrasyon. <laughs> Kay nasuko ang mga bisita nganong nagpicture picture pa kuno nga gipanggutom sila. So karon, wa na kaagwanta ang mga bisita, midasmag diretso. So ang mga pagkaon, gihurot nilag lamoy. <laughs> Pati kuno ang lechon, wala sila nakatilaw. Nagmakoy tagbalay, ayaw gyud kog buot ninyo. Nanganhira mo, pakanon ra mo, paghulat mo. Lagot ko ninyo. <laughs> Tagaan po natog respeto ang tagbalay. Gipakaon ra baya mo? Wala biya mo nahago. Di man pod abtan og ka oras ng picture-picture diha. Kanatong pagkadalubag pagkahakog ba? O kapag walay batasan, walay good manners and right conducts.
Ato po nang ilugar. Dili kay magpaturatoy ra tag atua. Ako daghan ba jud kong masaksihan ana. Oh, dihay ni attend ko og kasal nga akong gihuman ang kasal diretso kay giingnan ko sa amahan. Sige yaw-yaw diha. Humanan na imong program diha kay gigutom na akong bisita. Aw, gihuman nako. Wala gahuna-huna ba sa duha ka tawo nga gikasal ila rong adlawa, importante kay rong adlawa sa ilang kinabuhi, human bisita imong unahon. Ano mga bisita pag humagkaon na mauli man na? Ang gikasal magunsa sila. Sila rang duha. Nangimbitar pa ka. Oh, magbaton tag may pamatasan. Ang uban pod mga bisita sa kasal. Pag humagkaon, iyahay pa mauli. Kung dili ka sigurado sa imong oras, mo-attend ka anang okasyon, decline na lang daan para maka-invite sila lain nga mulahutay ug muhuman sa program. Pag humagkaon, mananghid pag yun, maadto sa tubangan. Kanang mga kameraman, maglisod na. Kanang video, maglisod na. Kay mananghid gyud, muduol gyud sa bride. Mga walay batasan. Kung mamauli na gud laman di ay mo, kay buslan mang dili mo muhuman sa program. Kung mamauli na di laman mo diretso, di mo mananghid. Laray-laray pa mo anang subay-subay mo anang carpet, duol gud sa bride ug pananghid. Mamauli nami. Do you think dili na insulto sa nag-invite sa inyo ha? Gipahimutang pa mog nindot kay nga hotel. Giandaman pa mog sosyal kay nga catering. Gidekoritan pag maayo kay para nindot gyud inyo pag-adto sa ilang selebrasyon. Uban mamutos pag yun samtang nananghid gabitbit. Pagka mga walay ulaw, walay batasan. No, ilugar na to atong kaugalingon. Kung sa ato mga panimalay wala tay good manners and right conduct, dili nato dad-on sa okasyon sa laing tawo kay makaulaw kaayo sa nga tanan. Nagpakita ra kas imong pagkamal edukado. Very uneducated. Very uneducated. Sakto man, no? <laughs> Dili, natandog ra ko. Mani magmakita to nako iyang post kay screenshot man ako to, idulog man ako tog appeal sa ako ang i-upload later. Oo, naluoy lang ko. Ako natandog ko kay naa man gyud pog ko sa events. Naay mga ginikanan sa mga bag-ong kinasal nga ilang priority bisita. Ilabi nag naay mga big time.
Naay mga mayor, mga dagko nga politicians, or dato nga mga iyaan nga gikag abroad nga mooy nag-sponsor or mga paryente nga kwartahan mooy ga-sponsor. Pagyamada sa mga sponsor nga kaon, kaon na gyud diretso. Bahala kang kinasala ka dag wala kay first dance, money dance, cutting of the cake, wine toast, bahala ka diha. Pakan-a ug una ang mga bisita. Ingon ana, di ba? Lain kay sa nga tanan ako natandog ko kay ako maglanta man ko kinasal nga moment ni nila ron, dapat memorable, happy, nindot ang pahimutang, lami ang dalagan sa program. Sus, lagi ako kaslon lagi siyam ra akong imbitaron. <laughs> Ako'y mag-birthday lagi upat ra ako imbitaron. Bahala gamay ra basta mulahutay, muagwanta, muhuman sa program. Kaya ako kung kalagmitan gyud, hagdi ng birthday no, kay kanang birthday di man na kay taas kaayo nga program. Ang kasal medyo taas-taas na siya. Maluoy ko kay nanungatunga pa ang program, wala na'y tawo. Basta inig human nagkaon, wala na'y tawo. And then ang mabili na gyud lamang ang kinasal, pamilya. Naiuban mga bridesmaids, groomsmen. Principal sponsors, kalagmitan, hurot na nagkawalas ilang lamisa. Now, muna akong ginaingon nga kung dili mo sure sa inyo nga time nga gi-invite mo, dili mo kalahutay og two to three hours nga program, ayaw dawata na lang. Kay naa pay laing tawo nga pwedeng ipuli nimo. Kay sakit kay na sa dughan sa bag-ong kinasal or kinsa nang gaselebrar diha nga magsud-ong nga wa nay tawo ang iyang okasyon nga giandaman og pila ka bulan, giplanuhan og pila ka tuig, gigastuan kaayo, gipalamian, human, ending. Sila lang duha siyang bana, unsa man sila, maghoneymoon sila sa tubangan sa inyo ha. <laughs> Makatandog lang sa atong mga dalamhan kay nagoy mga bisita nga ihangan na lang nato sa langit pero mga walay pamatasan. Kanira magud sila nga tig pamauli dayon, wa pa na human ang program. Kung buhaton nimo na sa ilaha biya pod nga okasyon, mga lain baya pod. Pero sa imuha nga okasyon, wala kag wala. Munang be very careful in inviting visitors. Insakto ba kung grammar mo na pong nagka-tuiris niya?
<laughs> Munang amping ka sa pag-imbitar sa mga bisita. Bahala gamay rag bisita, basta kay pulido, mupundo. Daghan, pero pagkahuman, one-fourth na lamang. Lagot ko ang mga batasana na. Munang natandog ko atong gapost nga babayi kay ingon siya nga di man ko kuti grant ani. Pero nasakitan ra gyud ko tungod sa mga bisita nga sila mo ini unag kaon, wa pa gud imbitara, wa pa gud mi kakaon sa litson, pirting pait. <laughs> Ako pagwardyahan ako ng lechon. Pabutangan ako og hilo ng lechon para tiurok ning mga dalo. <laughs> Lagot. Pagkalagot, di ba? Lagot! Kay ko sa gatanan. Wala yung naol ka di ako fallopian tube. Labi gud. Ay, nako, mga day. Muna ginaingon nila nga respect begets respect. Di ra pod ka na. Napoy mga bridesmaids o groomsmen nga wala kabalo sa ilang role sa pag-attend nila sa kasal. Oh, ano naabot pa ta kasal nga birthday man atong topic? Dili kay mas naay mas worse sa kasal kaysa birthday. <laughs> Ako na nag-relate. Wa pa gali sila katuman sa ilang dapat buhaton sa kasal na nag-ilis na, na nagsando na. Unya inig tawag nimo, calling all the attention for all the single men, to all the single ladies out there, dili manuol, dili mangapil. Mao man na inyong role sa kasal. Nga paapil-apilon man ang dula-dula dihag unsa ng kanaas, di mangapil. Nagmaako lagi, basta maulawan gud mo na akong padugay-dugay mog duol. <laughs> Himbisan gud ta mo tanan. Manglagot ta. Kinahanglang mahibalo mo sa inyong role. Dili kay ni dawat ra mong bridesmaids, groomsmen, maid of honor, best man. Human pagtawag pa uknol-uknol. O bag mga gwapang mga panulaya. <laughs> Di ba po ko hitsuraan pero kada magalagot ang kabayan na sing tawag, di good manuol. Sus kog nag nalain pa ng okasyon gibit-bit dat ikaw dai. <laughs> Lagot. Ma-hard to get, ma-hard to get. Mura bag mga artista, mga dagway. Di lagi relate lang nako na ano kay miskag sa asa nga okasyon. Bottom line is, muhatag yung tag insaktong oras, muhatag yung tag insaktong respeto.
Sa nag-invite nato, gahinan gyud nato kay kabalo man ta nga, for example, kasal, kausara na mahitabo sa ilang kinabuhi. May manang birthday magbinuang ka kay next year birthday niya makabawi ka. Kanang kasal. Sa man na nimo? Di ba turang tagaan, gahinan, ug insakto nga oras, respeto. Agwantahon na nato ng two hours, three hours, mahuman ra na. Wa mo ka-imagine sa gasto og preparation. Nagayano-yano ra ninyo lakaw dihag pananghi didto gabitbit pa mo og pinutos. Di mo makonsensya na. Ako'y kinasalagi, kuhaon ako ng microphone. Ako ingnon nga, niuna na makag-uli, te, kulang pa ng imong putos, kay dugangan nato. <laughs> Oh! Ako'y kinasal, kuhaon na ako ng microphone. Mayon ko nga, niani rin kakaon, te? May pa ba ka-imbitaran ako, te? <laughs> Tuskig lagi na. Nara may bisita po nga magbuot-buot unsang sudana dadon, magtudlo-tudlo pa. Mabuang na lang ni taga-kitiring. Yun na, ikunsa da kamang, wala, bisita ra. <laughs> Pag ako'y kinasal lagi, ako ingnon nga, murag kulang pa na imong putos, te. Gadali makag-uli, napay daghan. Hutda na lamang. <laughs> Imo mang gasto. <laughs> Pag ako'y kinasal, day papananghid-pananghid. Ako ingnon nga, ay pananghid, te. Lakaw ra. Wa man kay respeto sa akong adlaw nga espesyal sa akong kinabuhi. Ay pananghid, diretso uli. Ibitbit na imong pinutos. <laughs> Kana, kumbate. Lagot ko ninyo. Niabot na lang ba tag twenty twenty-four. Ang mga bisita no, wa gihapon na educate about events. Sagdi na lamang tong tuwa taga okasyon tingalis mga babaw-babaw kay atong mga bisita gadali og pamalhig baka, kanding, kabayo, karabaw. Kanang giimbitar tag hotel nga pirting mahala tag three hundred fifty, four hundred, five hundred per head. Imo rang gilatay-latayan dihag bit-bit kag roll bag pananghid sa bagong kinasal. Sos! Og ako bidyuhan gud nako. Ingnon nako ng videographer nga bidyohin na dong dag i-post para tabla ning lakaw. <laughs> Ay nako, kano sa man ta maka-learn in tawon oy? Kano sa pa man ta makamata ning kamatuoran sa kinabuhi? Kano sa pa man in tawon ta makasabot unsa atong role nagiimbitar ta aning okasyon na? Agot ko ninyo ah. Na! Manakasabot ko sa ga-post nga nirant gyud siya kay di na gyud makaya sa iyang fallopian tube. Wa ko ato na! Lightan ako inyong mga fallopian tube.